Ibig sabihin ng buko is mura. Ayan, pag nasa Maynila ka, buko ang tawag. Then pag nasa probinsya is mura. Oo. Yung nag-aaway, mura. Ah, mura naman pala yon. Dito sa probinsya namin sa Marinduque, mura ang tawag. O, mura. As in yung, ayan guys, yung nakikita niyo yan. Yan. Ah. Ah. Yan. Morning guys, welcome to my vlog. So, andito tayo sa ano, gubat. Akyat tayo ng mura. Ah. So, masarap kasi kumain ng mura kapag umaga. Ayan. Ah. So, aakyat na ako ng mura guys. Andito sa likod ko. Ah, abangan nyo yung pagkain ko ng mura. Ah. Ah, ang sarap kumain ng mura guys. So, ito guys. Balikan ko kayo guys. So, ayan guys. Ah, kumain na ako ng ano. Kumain na ako ng buko. Katatapos lang. Ah! So, ang sarap ng buko dito sa probinsya guys. Talagang solid yung ano, yung buko. Ah, ito guys, so salamat sa panonood. Maya maya guys is bababa na ako. Punta na ako sa baba. So, ingat kayo guys. Sarap talaga ng buko. Kasi pag nandito ka sa probinsya, kain ka ng buko. Ibig sabihin ng buko is mura. Ayan, pag nasa Maynila ka, buko ang tawag. Then pag nasa probinsya is mura. Oo. Yung nag-aaway, mura. Ah, mura naman pala yon. Dito sa probinsya namin sa Marinduque, mura ang tawag. O, mura. As in yung, ayan guys, yung nakikita niyo yan. Yan. Ah. Ah. Yan. Ibig sabihin yan, yan o. Yan. Mura ang tawag dyan. Pag nasa Maynila, ah, buko. Yan. Kaya, So, ayun nga. Basta, pag nasa probinsya ko, kain ka ng buko. Huwag kang, huwag kang magsabi dito ng mura, buko, iisa lang yun dito sa probinsya namin. So, ganun lang. Ganun lang. Ganun lang. Ah. Ayan. Ayan. So, pagka, ano ka
So ito guys nga pala yung pinakamabisang gamot dito sa amin sa probinsya baga. Ito, ito, yung hagonoy na ito. Ito yung pinakamabisang gamot dito sa amin sa probinsya ng Marinduque. Yun lang po. Dagdag kaalaman, hindi ka nagtatanong kasi bungog. Salamat! <laughs>
doon. Ah. Ah. So, yun. Ganun lang. Sabihin mo lang dito sa Marinduque, buko, mura, isa lang yun. Oh. So, ganun lang. Maraming maraming salamat guys. Sarap kumain ng buko. Ito na ako guys. Salamat.
Hey!